Hi guys! Kuha ko ng pechay. Dito ko na guys tinatali-tali para ilalako ko na lang. Dito ko na itatali para mabilis. Marami kasi tayong trabaho sa bahay guys. Marami tayong gawain. Pag nanay talaga, sobrang busy. Araw-araw to ginawa ng Diyos. Ay, ang dami nating gawa. Salamat din sa Kanya. Binigyan tayo ng lakas ng katawan sa araw-araw. Pagmulat ng aking mata guys, ganito ginagawa ko. Punta na agad ako ng kaingin o di kaya yung mga halaman ko, inaayos ko. Eto, tanim to ni Mister. Yung mga halaman ko naman, nasa tabi ng bahay namin. Mga talong. Yan. Nandun sa tabi ng bahay namin. Meron na din ako doong ampalaya. Nagbubunga na at saka kamatis. Yan, meron na ako na italin pechay, tatlong tali na ata yon. Pang-apat na to. Tapos nanguha rin ako ng talbos guys. Kasi kahapon, nabitin yung talbos kong dala. Ano lang kasi yon, 5 tali lang yun. Kasi nga may pechay ako, sigarilyas, at saka talbos ng sili, talbos ng kamoting baging. Pagkatapos ko namang maglako, maglinis naman ako doon sa bakod ng bahay, sa bakuran. Ang daming gawa. Araw-araw guys. Sobra-sobrang busy. Kaya pasensya na minsan guys, hindi ako nakakapag-upload. Sobra-sobra talagang busy. Nagpapasalamat din ako sa mga walang sawang nanonood ng aking mga ina-upload na video. Thank you, thank you so much po. Sa walang sawang suporta niyo sa akin.
Hindi kayo nagsasawang manood at panoorin ang mga video ko. Ito sa inyo guys. Meron ako na itali. Ayan. Apat na to. Yan, hukay din kasi ako ng kamote. Bye-bye. Thank you so much.